Pinapasok ka mag-anak pa oh.
Sabi ko na nga ba eh, may nararamdaman akong iba dito.
Tito, si Tito. Ah, Tito!
<laughs> Kapag nakikita ko silang dalawa.
Hinalaan na kita ya. Ha?
Umuulit, umuulit, umuulit.
Nung una, sinabi ko lang na baka may nararamdaman ka na sinulat mo. Oo.
Oh.
Pinasulat ko sa'yo.
Oo, tama.
Sinur mo lang. Sinur mo lang.
Ha? Wala. May nararamdaman ka, wala?
Eh!
Pero nakangiti oh, nakangiti.
Nakangiti! Ah!
Sabi mo, wala.
Alam mo yung salita mo.
Hindi.
Tanungin mo, pagka hindi nag-react, pag di nag-react, kailangan hindi siya ngumiti.
Ha? Mas kailangan hindi ka kumiti. Halika ito.
Oo.
Halika. Oh.
Oh, huwag kang- huwag kang ngingiti.
Pag kumiti ka, baka may gusto ka sa tita ko.
Huwag kang ngingiti, ha?
May nararamdaman ka ba na sinulat mo? Hoy!
Eh! Naman.
Boy, ito malupit sa family tree. Angat siya kagad.
Oo! Tama! Tama!
Ah, hindi po pwede yan. Sumuli ka, sumuli sa akin. Sumuli kayo.
Bakit?
Halika.
Oy! Alis, nagpaalis nga po niyan, Lola.
Nasaan si Henry?
Lola ni Dora?
Ang kapal ng kilay. Busy. Ang kapal ng kilay.
Uy! Lo! Uy!
Eh, ang tagal niyang pakita. Gusto kong makita si Fujiko.
Ba ay, boy! Lola ni Dora?
Hindi ako yun.
Ay! Sino po kayo?
Tapos na yun.
Sino po kayo?
Ako si Lola ni Gora.
Siguro.
Maupo ka! Maupo ka! Maupo ka! Maupo ka!
Ayan na, ayan na, ayan na.
Maupo ka!
Ay, tinamaan ka na! Ha? Nakilala ko.
Ayun, ganyan dapat!
Ano nababalik ako? Nababalik pa ako nung ako. Pinapunta kita dito para magtrabaho ka. Di ba mga, mga nag-urong ka ba dito?
Nung nag-uurong ako.
Kailan?
Nung kumain tayo.
Nung kumain si Henry? Ano yung nalalaman ko, nakita ko sa internet, nag scroll ako parang AI, yung ano, HenJiko.
HenJiko!
HenJiko!
Ay, gusto mo makita yung HenJiko? Doon ka maupo, doon ka maupo. Doon ka maupo, doon ka maupo.
Dito, dito, dito. HenJiko, parang tunog galis aso.
Uy! Ang cute!
Sinasabi ko sa inyo, mga bata pa kayo, pero ang gugulang niyo nang gumalaw. Ikaw, papabalikin na lang kita sa Maynila kung ganyan ang ugali. At ikaw, saan ka ba nakuha?
Busy.
Ano ba ginagawa mo dito? Nag-edit po. Nag-edit? Bakit iniilas mo? Ay, may gusto ka ba sa taong ito? Harapin mo.
Eh!
Huwag ka tumagilid. Yung hindi tumatawa, Fujiko.
Talagis kang bata ka. Meron wala? Wala. Ikaw ba? Ang tagal mo sumagot. Dali ako! Dali ako! Wala pala. Kaya ngayon palang araw na to, pinuputol ko ng koneksyon yung dalawa.
Uy. Ting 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 ting.
Punta ka dyan.
Lumayas ka, lumayas ka.
At sa lahat ng mga tao dito, kahit ikaw,
Aabangan ko na naman 'to, pagkatapos ng KALAN.
ha?
Ito ang susunod.
Simula sa araw na to, wag na wag niyang bubuyuin dahil walang pagmamahalan na magaganap dito.
Ih.
Matuloy kaya ang pagmamahalan o mauwi sa hiwalayan?
Aabangan ko.